So what can you say about the sopas?
Good.
Good. Just good.
Very Delicious.
Very delicious daw, sabi ni Cassie.
I mean the Best.
The best daw. The best ang sopas. Hello everyone! Naa sad mi ang inyong feeling vlogger nga gamay rag follower. So for today's video is gagawa ako ng sopas para sa mga anak ko. So gagamitin ko as itong macaroni na to. Ano siya, ribbon. Ribbon ang design sa macaroni. Farfalle. Farfalle daw, sabi. So, first time nilang kakain ng sopas, kaya let's see the reaction later kung magustuhan ba nila or hindi ang pagkain Pilipino na sopas. First, magpakulo muna tayo ng tubig, tapos lalagyan ng oil, tsaka asin. So, wait natin siyang kumulo at saka ilagay na natin ang macaroni. Ayan, kumulo na yung tubig. Kaya ilagay na natin yung macaroni. Ayan, haluin para hindi siya magdikit-dikit. So, haluin siya. Ayan, tsaka pagkatapos haluin, antayin lang natin na lumambot yung macaroni. So, ito yung mga ingredients natin. May ano ko dito, hiniwang manok na maliliit. At yan, sibuyas dahon, sibuyas, tsaka may ginger, may bell pepper, may bawang, at syempre oil, tsaka black pepper. So, let's start cooking now. So, ayan, ginisa ko na yung manok, tsaka yung mga lamas. Ano ba yung Tagalog sa lamas? Ayan, mix. Tapos, ang gagamitin ko pala is hindi yung evaporated milk. Ang gagamitin ko is yung fresh milk dito. Para mas masarap. Andito pala kami ngayon sa karinderya ng asawa ko. Dito ako nagluto kasi ano ako dito. Dito ako nagtatrabaho tsaka tinutulungan ko siya. Kaya dito yung mga anak ko kasi walang pasok. Kaya dinala ko sila dito. Ayan si Cassie. Excited na kumain ng sopas. Ayan. Naghihintay na siya na maluto yung sopas. At saka ito naman si Jackie. Say hi.
Focus on the video.
Ayan, nanood sila ng ano, may TV dito sa karinderya. Nanood sila ng Catch Tiniping daw. Check natin kung ano na ba siya, kumulo na. So, ayan, kumulo na yung tubig. This time, ilagay na natin yung milk. Fresh milk ang gagamitin ko, hindi yung evaporated milk. Ito yung fresh milk na gagamitin ko. So, ilagay natin dito. Ayan.
Ayan. So, hintayin natin kumulo, tsaka ilagay na natin yung bell pepper at sibuyas dahon. Ayan, ready na ang ating sopas. Ayan. Ang dami ko palang niluto na ano, macaroni. Ayan. Looks yummy. So, papakain ko na to for the first time sa mga anak ko. So, let's see the reaction kung magustuhan ba nila. So, ayan, kakain na sila. Sobrang init pa. Ooh, it's too hot. So, ayan yung plato ni Jackie. Ayan. Ayan yung kay Philia. At ayan yung kay Cassie. Siyempre, mas marami kay Cassie.
Second time.
So, what can you say about the sopas?
Good.
Good. Just good.
Very Delicious.
Very delicious daw, sabi ni Cassie.
I mean the Best.
The best daw. The best ang sopas. Ang Filipino comfort food natin. Nagustuhan ng mga anak ko.
Comfort food.
Yeah, it's a Filipino comfort food. Sopas. Macaroni soup. Andito kami sa karinderya ng asawa ko. Dito ako nagtatrabaho. Ayan, yan yung sa labas. Ayan si Cassie. Sarap na sarap siya sa sopas. Si Philia din. At syempre si Jackie. Careful, Jackie, it's too hot. Blow first before you eat it. Ayan, yung mga batang Greek, nagustuhan na naman ang Filipino food natin. Nice!
No, it's the best.
The best daw. Akala ko first time nilang kumain ng sopas. Sabi na nagluto na pala daw ako dati. Nung ano pa sila. Kailan yan? When is that?
Last year.
Si last year?
Yeah.
Ah, 2 years ago daw. So, 2 years ago daw. Nagluto pala ako ng sopas 2 years ago. Akala ko dati ang ano, ang sopas may hotdog. Kasi doon sa kinakainan kong karinderya lagi sa Manila nung nagtrabaho pa ako sa SM, ano, palaging may hotdog yung sopas nila. Tapos tiningnan ko sa YouTube, pwede palang walang hotdog. Kaya yung manok lang nilagay ko. Akala ko talaga dati may hotdog. <laughs> So ayun, sarap na sarap sila. Ayan. Dati pala, last 2 years ago, nung gumawa ako ng sopas, nilagyan ko yun ng hotdog. Bumili ako sa Filipino store. Ang hotdog dito, sobrang mahal sa Filipino store. Parang gold ang ano, presyo. 24 pounds or 1,700 pesos ang ano, isang pack. Sobrang mahal. Kaya this time, ano, manok lang ang nilagay ko. Hindi ko na nilagyan ng hotdog. Mahal ang hotdog eh. Sobrang mahal. Sayang din yung pera.
Oh, wow. Sarap na sarap. So, habang kumakain sila, busy naman sa panonood nitong ano, Catch Tiniping nila. Jackie, nice. Sure. Delicious. Yes, delicious daw. Stop watching. Just stay focused on eating.
Okay.
You better eat it all. Are you gonna eat it all? It's hot. Jackie, stop watching and eat. Jackie, stop watching and eat. Busy sa panonood habang kumakain. Put it off the television, Philia. Eat first, okay? Eat first, then after you can watch the tiniping, okay? Ayan. Malapit nang matapos si Cassie. Ah, hindi pa pala. Nangalahati na yung ano pagkain niya. Si Philia, oh. Si Jackie. Jackie, don't put your hand down. It's no good to eat like that. No, this hand, this hand, the other hand. Yeah. No, just put your other hand down, okay? Don't put it on your head. It's no good. Yummy, yummy? Yes. Delicious? Yes.
Of course.
Nice? Of course daw. So, ayan, nagustuhan nila ang sopas ng Filipino food sopas. Filipino food sopas. As usual, basta Filipino food, gugustuhan nila. So, eat it all. At ito yung sa akin. Siyempre, kakain din ako. Nagutom na ako. So, ito yung lunch namin. So, yan yung plato ko. Bowl pala. Panaksan sa Bisaya. So, let's eat. Kakain tayo ng sopas. Mas masarap pag fresh milk ang gagamitin. Mas masarap. So, ayan, naubos ni Pilia yung sa kanya. Si Cassie naman naubos din.
My man.
Saka yung kay Jackie, malapit nang maubos.
How are you, my man?
A sticker.
So what can you say about the sopas?
Good.
Good. How about you, Philia?
I would say it's delicious.
Delicious. Andito pala kami sa likod ng ano, sa storage room ng shop kasi busy na doon sa ano. Busy na doon sa front. Kaya
It has
ano, nagtago kami dito sa storage room. Kasi, so what can you say about the sopa?
It was very Yummy and creamy, and I really like it. It was better than the one 2 or 3 years ago.
Okay. Shout out kay Isnardo Unkog 2005. Shout out kay Judge Dumael from Region 8 Leyte. And shout out kay Liz Militante Mathlang from Isabel, Leyte. So maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga nag-subscribe na sa amin, maraming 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 salamat sa inyo sa pag-subscribe sa amin. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe yung channel namin and please like and share our videos. So that's all. Salamat!